Hello mga guys, another day, another mini vlog. So ayan, nakatapos na naman nga po ng isang linggo at syempre, i-check ulit natin yung mga alaga natin na hawak na mga stock. So let's go! So ito na nga guys, nabuksan ko na ulit yung ating charting na Investagrams and ito, titingnan muna ulit natin kung ano nangyari sa pinakang PSI or yung index. So pangkabuuan, so far, uptrend pa rin and makikita natin yung mga moving averages, yan. Uptrend naman siya. Then, bale, sa, parang nag-retrace lang siya dahil ang taas na nga ng inangat niya. So, nasa 38.2% retracement siya ngayon. So, nag-start tayo October 7. Ito yung malaking candle. Pero, after Monday, nagbababa na, nag-retrace na. Pero so far, overall naman is uptrend pa rin. So, nagpapahinga lang yung ating index. So, tingnan natin yung ating mga hawak na alaga. Unahin na natin tong MBT or yung Metrobank. Ito na yung nangyari sa Metrobank, guys. Bale, ito, nag-drawing tayo ng descending triangle. Baka magbe-breakdown to, guys. And dito pupunta sa 61.8% retracement. So, ayan. Baka magbababa pa to sa mga susunod na araw next week. So, dito natin yan aabangan kung mayroong pambili. So, pwedeng eto yung magiging sunod na support niya sa area na to. So, ayan. Next ay Puregold. Yan, ganun din yung Puregold. So, moving averages, uptrend. Then, parang, ito yung October 7 guys, oh, ang laki ng candle. Pero after nun, yung apat na araw, binawi niya lang yung angat niya. And currently, nagsakto siya sa MA20. So, sumuport. And eto na ngayon yung sumusuport na dito sa banda dito. Ayan, dyan siya nagkakaroon ng support area. So, eto, 38.2% retracement and dito, 50% retracement. So, abang-abang lang kung may pambili. So, pwedeng dito sa area na to. Yan. So far, so good sa Puregold. Wala tayong gagawin dyan. Keeper. Ito naman yung keeper natin. Parang nagre-ranging lang din siya. Ayan, oh. Nasa resistance ngayon yung price natin. So, next week, tingnan natin kung i-break out niya ba yan. Or mauuntog siya at babalik lang dito sa support. Okay. So far, so good pa rin sa keeper. MWC, MWC, ayan. MWC, binenta ko yung ano ko dito, guys. Binenta ko yung holdings ko nung dito, oh.
Nung bumagsak siya dito, ayan, ito malaking candle na to. Binenta ko na siya. Kasi sabi ko, babalik lang siya dito. Tsaka kakaunti naman yung hawak ko dito sa MWC. Binenta ko na lang. And so far nga, ayan, nandito ulit siya. Parang sideways na lang muna ulit siya, oh. Uuntog dito. Then, pag pumupunta dito sa line na to, mga 26 per share, umaangat naman siya. So, nasa sideways ang ating MWC. So, binenta ko yan. Binili ko na lang ng MAC. Ayan. So, sa MAC ako nagbili. I-transfer ko na lang para maganda-ganda yung number of shares ko sa MAC. Bale, bumili ako dito. Dito sa red candle na to, pero hindi dyan sa mababa. Parang above dito sa area na to na, ayan, oh, dito sa guhit. Then, umangat, umangat. Then, ayan, parang naglalaro lang ulit siya. Nagsa-sideways pa rin siya sa area na to. Okay pa rin. At least, nakapagdagdag tayo ng share sa MAC. SMPH. Yung SMPH, ayan. Naglaglagan na. Naglaglagan na sa support and malamang dito na natin yan naabangan sa MA50 plus support and yung mga previous supports around 30 pesos per share. So, okay lang naman kahit bumaba siya dahil hindi pa rin gaano kadami yung hawak ko dito and opportunity siya para makapagdagdag ng shares. So far, na golden cross na siya. Oh, last week pa to, na golden cross na siya. Isang indication na nag-change na siya ng trend niya. So, from pa-downtrend to uptrend. So, tingnan natin kung magsusupport to. Feeling ko malakas to kasi may MA50, may 200, and previous support. Yun. Next. DNL. Ito yung kakabili lang natin. So, ayan. DNL nagsa-sideways after nitong malaking breakout. Then, 3 days siya. 3 days siya na retracement lang. Oh. Ganyan-ganyan lang siya. So, bumalik lang ulit siya sa support. Pwedeng bumili dito. Parang breakout area kasi to. Oh. Ito. Oh. Ito, dito, dito, dito. Parang nag-breakout siya dito and retest. Unang beses, retest, then pangalawa ulit. Tingnan natin, sana hindi na siya bumagsak pa. So, yun lamang guys ang ating update sa ating Friday stock market ng mga alaga natin. And ayan, so far parang overall ay nasa retracement lahat yung mga hawak ko na stock. So, next week tingnan natin kung makakabawi ulit sila or magtutuloy-tuloy pataas or kung ano man ang gagawin nila. So, yun lamang guys. Thank you for watching. Happy investing. Bye!